Pati dun sa tapat ni Nakama bilang daan.
Ha? Ayan nga oh.
Ano?
Mga patak ng dugo. Wala. Ayan. Saan kaya yan? Ba't kaya? Ayan oh.
Baka yun pa. Baka may dugo siya.
Saan kaya galing yun? Ayan, dami oh. May aso. Umuwi yung anak ko kasing galing sa trabaho kaninang 5. Nakita niya maraming dugo dito. May mga patak ng dugo. Yun.
Yan lang talaga meron, wala na rito. Ay! Yuwan. Sabi, tinext nga din daw ni Sarah si ano, si Mega dahil sabi nga daw ni Mega marami nga din daw dugo.
Dito lang galing kila Sarah.
Diyan.
Tapos hanggang doon sa may pinto. Ay, hanggang doon no, sa may...
Tanga, ang ganda daw kay na ano doon, Mega doon. Meron daw sabi ni ano, Sarah. Tinawagan nga daw niya si Mama niya.
Ah, nakita yun natin, Sarah?
Hanggang doon?
Hindi ko nga alam kung saan na ano ni ano.
Ano kaya yun?
Hindi kaya yung aso?
Aywan.
May aso kasi dyan na ano, yung kulay puti.
Oh.
Pero hindi alam kung kanino yan. Kanino kaya yan?
Nandyan lang yan sa tapat ni na ano yung aso na yan. Ni nabibiyang.
Sa Muslim? Pagala-gala yun isang araw pa eh.
Ayan.
Ayan po mga kapatid. Chinik lang namin yung sinabi ng anak namin na umuwi kanina alas 5. Mas marami raw dugo. Patak ng dugo. Hindi malaman kung saan nanggaling yun.
Ay, nagtakot.
Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay mga kapatid. Thank you po. Bye-bye.